Dumating na ba yung asawa mo?
Hindi pa. Pero kanina pa yun umalis. Baka pabalik na yun. Po.
Hindi mo alam kung anong oras darating at babalik yung asawa mo? Teka, teka muna. Ba't ganyan itsura mo? Para kang naluging hostess dyan sa kanto.
Bakit? Ano ba yung suot ko? Normal lang naman to. Di ba po?
Normal yan sa'yo? Putok na putok niyang nguso mo sa lipstick. Ano ba yan? Diyos ko, ewan ko ba kung saan ka nakuha ni Medo? Ay, Diyos ko, Mio Marimar.
Ha? Para sa pagkakaalam nyo, nakuha ako ni Medo sa magandang eskwelahan po.
Magandang eskwelahan. Tingnan mo nga, tingnan mo ang itsura mo, tsaka sa ugali mo. Ang layo doon sa magandang eskwelahan. Excuse me, Day.
Ah, ganun ba? Parang katulad ng eskwelahan nyo po?
Alam mo, ang dami mong daldal. Yung idinadaldal mo dyan, kuha mo akong tubig.
Bakit? Lumpo ka? Po? Hindi mo kaya kumuha mag-isa?
Aba, nagmamalaki ka na. Kaya nga ayaw ko sa'yo, di ba? May ugali kang ganyan.
Eh, di wow! The feeling is mutual. Tsaka, wala naman sa birth certificate ko na kailangan gustuhin kita. Di ba po?
Aba, aba, aba. Ngayon ka pang nagmamalaki. Ha? Tingnan mo muna yung ugali mo. Ha? Aber? Aber? Hindi ko nga alam kung paano ka nagustuhan ni Medo eh. Diyos ko! Ewan ko nga ba naman yung anak ko. Hindi ko alam bakit. Ay, nako! Nako, Medo! Medo, Medo, Medo!
Teka lang. Hindi ko rin naman po kailangan gustuhin kayo eh. Di ba po?
O kung hindi mo pala ako gusto, bakit ka pa nandito? Ayan ang pinto, oh. Ang luwag-luwag. Makakaalis ka na.
Teka, ba't hindi kayo ang mauna? Po?
Ako mauna, pamamahay ko to. Aber?
Eh, di ba kayo ang nakaisip niyan? Po?
Ay, ang talino mo talaga, no? Ganyan ka katalino eh. Yung utak mo nasa talampakan mo talaga. Ay!
Ay, teka lang po ah. Pwede niyo pong isearch sa Google yung pangalan ko.
Wow!
Yes, po. Jerica de la Cruz.
Wow! May pangalan ka pala. Akala ko babae may Google.
Teka, sa tingin ko, kailangan niyo talagang isearch. Kasi, makikita niyo doon, cum laude. Po.
Ay, naku, wala akong panahon sa mga cum laude. Baka summa cum laude o summa cum bilang bahay, ganun.
Feeling ko, much better yon. Mas masarap kasi pag maraming bahay eh. Di ba po?
Ay, buti naman alam mo. Kaya nga nagtatagal.
Anong oras na ba? At inaantay kitang umalis dito. Huwag mo nang antayin dumating si Medo. Medo, nasagot ka na to!
Nako, mapapagod lang po kayong mag-antay. Kaya kung ako sa inyo, total, kayo naman po yung nakaisip niyan, edi kayo na lang yung umalis.
Paulit-ulit?
Po.
Paulit-ulit? Ha? Paulit-ulit? Wala ka na ba ibang sasabihin? Ay, nako!
Eh kasi paulit-ulit din naman po kayo, di ba? Kaya paulit-ulit lang din po yung sagot ko sa inyo.
Natural! Ako nga nagsimula eh. Bakit inulit mo pa?
Ay, teka lang po ah. Ano po bang gusto niyong marinig?
Nag-aaway po kayo?
Ah, no.
<laughs> Hindi naman. Diyos ko, bait-bait nga nito asawa mo.
Yes, we're just having a very special conversation.
Ano ba yan? <laughs> Ay, nako! Ang swerte-swerte mo talaga dito, Medo. Ay, <laughs> ay, nako naman, Diyos ko.
Di ba, Mother?
Ah, napakabait talaga.